Laban sa pang-aabuso ng mga gobyerno, laban sa pandarabong, at lalong-lalo na laban sa pang-aapi ng sambayanang Pilipino. Kami po bilang mga riders ay hindi po kami nakikiisa sa mga pangungurakot ng mga iilan. Ngunit kami po ay nakikiisa tungo sa kalinisan, tungo sa paglantad, tungo sa pag-expose ng mga politikong walang ibang ginawa kung hindi magnakaw sa kaban ng bayan. Papayag ba kayo, mga kababayan, na patuloy tayong ninanakaw? Papayag ba kayo na mananatili tayong inaabuso araw-araw? Papayag ba kayo na lagi na lang tayong ninanakawan doon sa Kongreso at Senado? At lalong-lalo na, papayag ba kayo na ang iisang taong pinaniniwalaan nating pinuno ay siyang nangunguna sa pagnanakaw sa kaban ng bayan? Kaya mga kababayan, kami po ng mga riders mula sa iba-ibang grupo, magkaiba-iba man ang aming samahan, ngunit ngayong gabi, nais po naming ilahad sa inyo na kami nagkakaisa upang labanan ang korupsyon. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Maraming salamat mga kababayan! Bago po kami bumaba sa entabladong ito, meron po kaming ginawang kanta. At nais po namin ipaalam sa inyo na kami po bilang ordinaryong mamamayan at ordinaryong rider, kami din po ay merong pinaglalabang dangal. At yung dangal, mga kababayan, ay hindi man kailanman namin yon ipinagpapalit kahit pera, kahit na singko. Lumalaban kami sa kalsada ng sarili naming pera. Hindi po kami katulad ng iba na bayaran. Hindi po kami katulad ng iba na utos-utusan o sunod-sunuran. Kusa po kami lumalabas sa kalsada at ipaglaban para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Kaya hayaan niyo po kami, mga kababayan, na ibahagi namin sa inyo ang aming kanta, Laban sa Dangal.
D R S, kami ang tinig ng dangal sa gulo.
Itaas mga kamay, kababayan!
Kami ang Paninindigan. Sa ingay ng mundo, kami tahimik, pero pag kinailangan kami dadating. Galaw ng tapang, disiplina ang patunay. D R S ang ngalan sa laban ng tunay. Walang yaman, walang titulo, pero dala ang puso ng isang sundalo. Motor ang kabayo, dangal ang espada, bawat angkas may panata.
Laban sa dangal!
D R S ang galaw, tapat sa bayan kahit sino'y sumubok, babangga kami, di susuko.
Laban sa dangal!
Walang iwanan sa laban. D R S ang lakas sa prinsipyo, kami tumatapang. Hindi kami perfecto pero kami totoo. Pag may nangangailangan kami naroroon. Hindi kami nagpapasikat, kami ang tumutulong ng tahimik at tapat. Lahat kami rider, iba-iba man ang daan, iisa ang direksyon. Tapang, serbisyo, disiplina, iyan ang D R S sa bawat rehiyon. Sa gitna ng dilim, kami ilaw. Sa harap ng unos, kami gulong ng galaw. D R S! Hindi para sa sarili, kundi para sa mga, sa para sa bayan, para kay Tatay Digong!
Laban sa dangal!
Sa galaw, kami sandigan ng tunay na sigaw.
Laban sa dangal!
Hanggang huling ikot, D R S ang tatak panghabang buhay, bilang pangsalubong. D R S, ito ang panata, ito ang simula, ito ang laban sa dangal.
Ayan mga kababayan, muli, kami po ang Duterte Riders mula sa iba-ibang mga grupo at kami po kasama ninyo para ilahad natin ang mga katiwalian dito sa gobyernong ito. Gaya nga sa sinabi sa Ephesians chapter five verse eleven, have nothing to do with the fruitless, fruitless deeds of darkness, but rather expose them on their evilness. Kaya mga kababayan, yung mga naririto, sama-sama tayo at kayong mga nanonood, makialam kayo, makiisa kayo, laban sa korupsyon. Maraming salamat and God bless everyone.
Mabuhay! Palakpakan ang mga riders!
Ang D R S!
Mabuhay po mga riders!
Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kapatid. Mabuhay.
Ngayon, kapag nakuha ng China ang Taiwan, masasakal ang komersyong ito. At ito ay hindi papayagan ng Amerika sapagkat malaki ang mawawala sa kanilang negosyo. Dahilan dito, wala namang land base ang mga Amerikano. Meron silang mga tinatawag na aircraft carrier pero wala silang land base. Kaya ang land base na kinukuha nila ay ang Pilipinas. Dahilan sa pwede nilang ilagay dito yung kanilang mga kagamitan, pwede nilang ilagay dito yung kanilang mga tauhan na kung saan ay meron tayo. Ang tawag dito ay EDCA. Noong una, ang EDCA ay apat lamang. Tapos sumunod, ang alam namin ay siyam. Pero ako'y naniniwala ngayon, hindi lamang ito'y siyam. Ako'y naniniwala ito'y mahigit na dalawampu na. Ipinagbabawal ng ating konstitusyon ang paglalagay ng nuclear weapon dito sa ating bansa. Pero nung nagkaroon ng parang war game dito sa Pilipinas, naglagay sila ng Typhoon nuclear missile dito at ang sabi nila, August last year, ito'y kanilang aalisin. Hindi po nila inaalis hanggang ngayon dito. Ito ay paglabag sa ating pong saligang batas, pero ang tanong, bakit ito pinapayagan? Bakit hanggang sa kasalukuyan, ang mga nuclear weapons na yan ay nandito pa? Sino ang pumapayag? Bawal sa ating konstitusyon sapagkat tayo ay nuclear-free nation. Pero meron silang mga nuclear weapon dito. At ano ang repercussion nito? Dahilan sa merong mga nuclear missiles ang mga Amerikano na kung saan ay ilang, isa lang ang gagawin yan eh, papuntahin doon sa China. At dahilan dito, ano naman ang gagawin ng China? Ito naman ay babalikan. Sino ang tatamaan? Walang iba kung hindi tayo. Sapagkat hindi naman magpapaputok yung China papunta ng Amerika sapagkat yun ay malayo at ang mga base ng Amerika ay wala doon nandito sa atin. Ito ang isang dahilan kung bakit merong virus dito sa atin. Kinakailangan nilang makubkob ang lahat ng ahensya ng gobyerno ng Pilipinas upang huwag lumaban sa kanila. Tatandaan ninyo, kapag merong Amerikano, merong gulo. Ulitin ko, kapag merong Amerikano, merong gulo. Hindi po yan maikakaila sapagkat ya'y katotohanan.
Ano ang mangyayari sa atin kung sakaling mag-away ang dalawa? Again, isang bagay ang hindi po pwedeng payagan ng Amerika sa Pilipinas. Tandaan niyo ito. Merong isang bagay na hindi po pwedeng payagan ang Amerika sa Pilipinas. Ano yon? Na ang mga Duterte ay mapapasok sa politika, lalong-lalo na si Sara Duterte ay mapapasok ng presidente sa twenty twenty-eight. Alam niyo kung bakit? Sapagkat ang posisyon niya sa kanyang foreign policy ay neutral. Katulad ng kanyang ama, neutral ang kanyang posisyon. Tatandaan niyo, ang kaaway ng Amerika dapat kaaway natin. Kapag hindi natin kaaway ang Amerika, tayo ang kanilang kaaway. Nangyari ito sa kapanahunan ni Duterte. Hindi kumakampi si Duterte sa China o sa Amerika sapagkat ang tinatayuan niya ay neutral sapagkat tayo ay merong independent foreign policy. Ayaw ng Amerikano yan. Kinakailangan tayo ay magkakampi at ito ay nakuha nila ngayon sa ating gobyerno. Sila po ay nananalasa. Maraming ginagawa sila na hindi po natin nakikita. Hindi ipinapaalam sa atin at lahat ng kaguluhang nangyayari sa atin ngayon ay kanilang ginagawa para ang ating atensyon ay mapalayo sa kanila at hindi natin makita ang kanilang ginagawa. Alam niyo po ba na patuloy ang kanilang construction sa Subic? Alam niyo po ba na patuloy ang pagdadala nila ng kanilang mga armas, mga helicopter dito sa atin at ito ay kanilang itinatago? Tayo ay pinag-aaway-away upang hindi natin makita ang kanilang ginagawa. At tayo naman tuwang-tuwa sa pag-aaway natin. Hindi tayo nag-iisip. Alam niyo, ang sabi nga kung bakit tayo pinapunta ng ating mga magulang sa eskwelahan, pinag-aral tayo sa kolehiyo, ang dahilan ay upang tayo matuto. Marami sa atin ang nag-aral pero hindi natuto. Bakit? Sapagkat dapat nating tingnan kung ano ang talagang suliranin ng bansa. Ang ginagawa natin, pinapayagan natin yung mga banyaga na kung saan tayo ay pag-away-awayin nang sa gayon hindi natin makita kung ano ang kanilang ginagawa. Sa huli, sino ang magta- sino ang magsisisi? Sa huli, sino ang tatamaan? Tayo. Katulad ng Ukraine, palagi na lang sinasabi, kung kilala nyo si Scott Ritter, isang Amerikano, Kanyang sinasabi, mga Pilipino, hindi nyo kaibigan ang mga Amerikano. Hindi nyo kaibigan. Bakit? Napatunayan natin sa maraming pagkakataon, katulad ng Afghanistan, matapos nila doon anong ginawa nila kanilang iniwanan. Ganyan din ang gagawin nila sa atin. Katulad ng isang may virus sa computer, isa lamang ang solusyon. Ano ang solusyon kapag na virus? I-reset. I-delete ang lahat ng virus at i-reset ang computer. Ganyan din ang kinakailangan natin sa ating bansa sapagkat ang ating bansa ay punong-puno ng virus. Ang ating government ay sabihin natin, this is now a failure state. So isa lamang ang solusyon. Ang ating gobyerno ay dapat i-reset. At yan ay mamaya maririnig ninyo doon sa iba pang magsasalita rito. Maraming pong salamat.